Cebu City Mayor Mike Rama nangayo og pasaylo sa Muslim community subay sa pagsayaw sa mga estudyante sa Cebu Technological University kon C T U sulob ang Muslim attire. Ang report ni Alan Domingo.
Muslim community, I apologize if and when, because the buck stop at my office man. Pero you know, there are also people below. Learn na na sa learn. Ay natuos ba ninyo? Ay sensitivity mo ko na. I was reading it. It's more of sensitivity.
Isip overall chairman sa Sinulog Foundation Incorporated, giako ni Cebu City Mayor Mike Rama ang nahimong sayop sa Cebu Technological University sa opening salvo sa miaging Biyernes. Sulob sa mga tinun-an sa C T U ang Muslim attire nga nagsayaw bitbit ang imahe ni Señor Santo Niño. Sa opisyal nga pamahayag sa Bangsamoro Government, ilang giila ang interes sa contingent nga nagpakita sa ilang cultural practices sa Bangsamoro. Samtang atol sa phone interview sa direktor sa National Commission for Muslim Filipinos, Onassis Balt, nga tuwa karon sa kauluhan, gihulagway niya nga usa ka misrepresentation sa Muslim community ang gihimo sa C T U.
Appreciate uh, uh, yung statement ng ating mahal na mayor, uh, uh, Mayor Rama, for sa kanyang uh, gininto ang concern sa ating mga kapatirang mga Muslim.
Mhm. So tinanggap ninyo yung apology ni Mayor at saka ng C T U?
Ah, yes, uh, definitely. Uh, kailangan uh, uh, as a whole uh, approach, as a whole nation approach, uh, kailangan natin uh, uh, mag-intindihan sa ating mga kapatiran na uh, mga Pilipino.
Hinuon gihangop sa N C M F official ang pagpangayo og pasaylo sa mayor ug sa C T U nga miangkon sa ilang sayop. Sa official statement sa ilang social media portal, gipadayag sa C T U ang ilang pagpangayo og pasaylo sa Muslim community ug ang pag-angkon nga dili haom ang paggamit sa Muslim attire sa ilahang pagsayaw sa Sinulog opening salvo. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. G M A Regional T V Live.